Kain tayo, guys. Ayan o, nangulimbat lang ako ng ulam ko. Paksiw na bangus. <laughs> Charot. May nagbigay lang po sa akin. Yan. Kakain na po kasi baka mapanis pa to. Kain na tayo, guys. May video for today. Mukbangin ng ulam ay bangus. Charot lang. Mukbang-mukbangan lang po ito. Ayan. Sarap sana magkamay kay mainit pa. May lahok na talong. Kahit may singaw, guys, ang aking dila. Tiisin para makakain. Sobrang sakit, guys. May singaw po yung aking dila. Kaya ako nilalagnat. Tinamaan ako ng sakit. Hindi ko alam kung bakit. Mahapdi, sakit ng dila ka, ah. Dila. Ang singaw, ang dami. Tapos paksiw pa ang ulam, lalong humapdi. Kunwari, walang singaw. Ulam bangus. Ang sakit ng dila ko. Oh. Then, ampalaya. Di ba mapait ang ampalaya? Sabi. Kasi may suka, di ba? Paksiw nga eh. Kailangan natin kumain. Hindi puro tinapay lang. Hindi ako, nararamdaman ko nahihina yung katawan ko dahil tinapay lang. Kapag sanay ka, guys, sa kanin, ang kinakain mo sa hapunan, almusal, tanghalian, hihina ang katawan mo kapag tinapay lang. Diba, guys?